Naman ho ay nakarating sa inyong mga wall, sa inyong mga Facebook, sa inyong mga TikTok at doon sa mga nagfa-follow sa, lalong-lalo na sa mga nagfa-follow sa amin sa social media. Um, itong nangyari kay uh, Congressman uh, candidate ng Pasig, si uh, Christian Sia. Oo. Yung, uh, yung ipinataw ng uh, COMELEC doon. Eh, mas maganda ho. Ano ba talaga mangyayari? Hindi na ba siya tatakbo? Uh, talagang hindi na siya makakatakbo. At ano pa ang mangyayari doon sa mga may show cause orders? So, paano ba ito? Paano pag nanalo sila? Oh, yung tanong ko kahapon, paano pag nanalo sila at walang, uh, walang pwedeng umupo, yung vice? Ang congressman ba may vice? Wala, di ba? Wala, di ba? Ang governor meron. Ang mayor meron, di ba? Um, alamin natin kung ano ang implikasyon na na pwedeng mangyari at pwedeng questionin eh. Hindi ko nga alam itong kay uh, Christian Sia kung final na ito eh. O hindi na siya mangangampanya. Paano pag lumabas siya sa, sa botohan? Alamin po natin, isa pong uh, veteran uh, election lawyer ang nasa linya po natin, si Attorney Romulo Macalintal. Attorney Mac, magandang magandang araw po.
Magandang umaga, Dennis, at sa iyo mga taga-panood at tagapakinig.
Attorney, ikaw ang makakasama namin sa Lunes, ha? <laughs> Sabay ganun eh.
Di ba magkasama tayo?
Ayan, magkasama tayo, attorney, ha? Huwag mo kong iindyanin.
Hmm.
<laughs> Ay, ay nako, with uh, the pleasure is all mine.
Kung, kung mamarapatin mo.
Yan, alaga na. Ha?
<laughs>
Okay, teka muna. Attorney, ito bang, uh, paano ba itong, ito bang kaso ni Christian Sia na kandidatong congressman sa sa Pasig? Paano ba ito? Hindi na ba siya mangangampanya? Hindi na ba siya aasa? Paano yung mga supporters po nito? Final na ba ito? Pwede pa bang umapila?
Yeah, pwede pa naman siyang mag-file ng motion for reconsideration sa COMELEC en banc. Kaya kasing decision sa kanya, yan ay division pa lamang at pwede siyang mag-file ng motion for reconsideration sa COMELEC en banc within five days from his receipt of the division resolution. Kaya yun ang magiging remedy lamang niya. Although politically, siyempre, may konting uh, epekto yan dahil sa magpapaliwanag siyang mabuti sa kanyang mga botante kung ano yung kalagayan niya bilang isang kandidato.
Opo. Oo. Oo. So, pa, so ibig sabihin, sa mata ng batas at mata ng, lalo na sa mga Pilipino at kanyang mga supporters ngayon, siya pa rin ay isang kandidato.
Yes, kandidato pa rin siya. Tulad din ng ibang mga nagkaroon ng mga disqualification at nagkaroon ng decision ang mga division ng COMELEC, eh, tuloy-tuloy pa rin ang kanilang pangangampanya.
Hmm. Mm.
Ngunit, uh, depende rin yan kung uh, kasama siya doon sa resolution ng COMELEC na kung sakali siya nga yung makakakuha ng pinakamataas na boto ay kung isususpend ang kanyang proclamation.
Mm. Mm.
Pero uh, hindi pa rin siya, uh, that will not stop the candidacy of uh, Christian Sia at kung sakasakaling manalo, hindi lang ipoproclaim. Pero papaano po yun, uh, attorney? Uh, wala akong congressman ng ano, walang congressman ng uh, Pasig.
Wala, wala, walang congressman kasi wala yung one, eh, successor.
Ah. Oo.
Hindi katulad pagka yung mayor o kaya governor, tulad ng nasabi mo, yung mga vice mayor or vice governor, sila ang magmauupo pansamantala kung walang napuproklama na mayor or governor.
Mm. Oo. Oo. Mm. Mm.
At kung yung governor at saka vice governor o mayor or vice mayor hindi rin napoproklama, ay yung may pinakamataas na uh, boto ng mga board members o kaya councilor, yun ang munang mag-a-act bilang isang governor o mga vice mayor, vice governor.
Oo, oo. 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 So, opo. So kailangan kasi sa batas natin dito sa Pilipinas, kailangan may congressman, may may representasyon na attorney. Pa- paano kaya 'yon? Ano ano kaya ang implikasyon nun?
Well, uh, hanggat hindi nare-resolba ang uh, uh, disqualification case ng isang uh, kongresista o sino mang elected official na nagkaroon ng suspension of proclamation, ay wala talagang mauupo muna.
Opo. Hindi ba ang naaapektuhan dito yung mga uh, hindi lang yung ano, uh, attorney, hindi lang yung mga bumoto sa kanya, kundi pati na rin yung hindi bumoto sa kanya. Kumbaga, yung uh, distrito na yon.
Ay naman eh, ang sabi ng uh, ating desisyon ng uh, Korte Suprema, kung uh, despite yung mga disqualification cases ay nakapending at iboto pa rin sila, ayun ang uh, risk ng uh, mga botante na sila ay uh, tumatapat sa nasabing kandidato at alam nila na may mga kasong ganyang nakapindin sa nasabing uh, kandidato.
Opo. Opo. Oo.
Kaya sila rin uh, nakakaalam, yung mga botante rin, na hindi naman masasayang sapagkat sa simula, uh, nasabi nga ng Supreme Court, ay alam naman nila na ito ay may kasong disqualification.
Mm. Oh, hypothetical lang, uh, attorney. Kung sakali po isang mayor at isang vice mayor ay may ganitong pangyayari din at dumating yung uh, pagkakataon na na hindi sila makaupo dahil hindi sila maiproclaim, ano ho ang mangyayari sa syudad na yon? Walang mayor at saka vice mayor.
Ah, meron, pagka kasi may successor yan.
Ah.
Kung yung mayor at saka vice mayor ay hindi na po proclaim, yung first ranking councilor magiging acting mayor at yung second ranking councilor, siya naman ang will be acting vice mayor.
Ah, succession pa din, attorney.
Oo, katulad sa governor, sa vice governor.
Ah. Ah.
Kung pareho silang hindi ma-proclaim, yung first ranking board member magiging uh, acting governor Yung second ranking uh, board member, siya naman na magiging uh, acting vice governor.
Ayun. A- ano ho ang um, ano saan ho sila pwedeng uh, umapila sa ano na ba sa sa bagay pwede naman silang umapila sa COMELEC ano? Pero after COMELEC, opo.
Uh, yes, sa COMELEC, at kung uh, dininay pa rin yan ng COMELEC en banc, Supreme Court na lamang ang kanilang mapupuntahan.
Oo. So ibig sabihin kahit papaano may kumbaga may hearing-hearing pa din, uh, attorney, ibig sabihin.
Ah, yes, so meron pa rin yan. At uh, sa Korte Suprema naman, kung sila naman ay makakuha ng temporary restraining order, ay pauupuin na sila kasi ang gagawin ng Korte Suprema, hindi pa, hindi uh, bibigyan ng directive ang COMELEC na huwag munang ma-implement ang kanilang resolution.
Yun. Eh, sa palagay ko naman tatalima at saka susunod ng COMELEC sa gano'n kasi Supreme Court na yon.
Ah, yes, basta uh, mayroong order ang Supreme Court. Ang Supreme Court kasi sila lamang nakakaalam niyan.
Oo.
At uh, sana naman ang ating Korte Suprema ay bukas uh, sa araw ng halalan uh, sapagkat uh, may mga mangyayari dyan na kinakailangan ang uh, agarang uh, aksyon ng ating Korte Suprema.
Oo. Oo. O, kasi ang, ang, ang sabi ko kasi, uh, attorney, uh, dapat lahat ng mga kaso na ito na, na eh, ilan ba show cause orders ng uh, COMELEC? Na, na, nalaman niyo na ba? Ano? Meron ba?
Marami, may tandaan yata.
Mara, parang mga...
Pero yun ang mga, yun ang mga show cause order na yan, ay dapat lamang uh, sagutin din ng mga respondents, no, as soon as possible.
Opo. Tama.
At saka kung sakaling kasama sila sa mga suspended ang proclamation, ay kailangan na uh, gumawa sila para kumuha sila ng kanilang mga abogado uh, para yan ay mabigyan kaagad ng appropriate remedy.
Hmm. Oo, kasi dapat maipaliwanag sa ating mga kababayan na ganyan pala, may, may proseso na ganyan at pwede pa silang umapila at hindi pa final yan. Eh kasi iniisip ko baka magkagulo yan na uh, attorney kasi siyempre kahit papaano uh, iniidolo nila yan, gusto nilang manalo yan, di ba attorney?
Yes, uh, kaya nga uh, COMELEC ay medyo maingat din sa pag-i-issue ng kanilang mga resolution.
Oo.
At talaga naman kailangan ay may sapat na batayan ang COMELEC para ma-issue ang ganyang uri ng resolution para kahit na magpunta sa Korte Suprema ay hindi makikialam ang Korte Suprema. Ngunit kung makita ng Korte Suprema na mayroong abuse of discretion, pag-aabuso sa katungkulan ng COMELEC, ipatitigil ng Korte Suprema yung, yung nasabi mga order ng COMELEC.
Papaano, attorney naman kung nakaupo na sila at lumabas yung desisyon ng uh, COMELEC na ganito rin ang nangyari kay uh, Christian Sia, paano po yun? Pwede ho silang uh, pababain?
Ah, yes, so kung maging final na yan, uh, yun eh, uh, nakarating na sa Korte Suprema at walang uh, desisyon o walang temporary restraining order Suprema, pababa muna sila sa kanilang katungkulan.
Ah. Ah, ito pala yung breakdown, attorney. More than two hundred show cause orders uh, issued, one hundred thirty vote buying and vote selling, sixty-seven for abuse of state resources, at sixteen other complaints.
Yung, oh,
Ay, ang dami!
ang dami nga. <laughs> Alam mo, pero, pero matutuwa ka ngayon, uh, ngayon medyo ang mga kandidato natatakot sila sa mga vote buying activity sila.
Mm-hmm.
Alam mo, noong mga past elections, yung mga nakaraang election, hindi natin masyadong pinapansin yung mga vote buying na ganyan, di ba?
Tama. Tama.
Pero ngayon lamang, ngayon lamang nagkaroon yan kasi yung pinakita ng COMELEC yung kahigpitan nila at yung talagang uh, nais lang ma-implement na hindi dapat magkaroon ng vote buying. Alam mo kasi, uh, Dennis, ang chairman ngayon ng COMELEC ay dating election law practitioner.
Mm. Mm.
Kaya alam niya yung batas. Ano, with due respect sa mga naging dating uh, COMELEC chairman, hindi ganoon kalawak ang kanilang karanasan sa kanilang halalan.
Mm-mm.
Pero itong uh, bagong chairman natin, si Chairman George Garcia, ay isa sa pinakamahusay nating election lawyer. Kaya alam niya kung ano ang dapat gawin para yung mga kandidato na yan na mahilig mag-vote buying ay matakot o mapigilan ang mga pagnanais nila na bumili ng mga boto. Kaya sa ngayon, kita, makikita mo na natatakot sila na mamigay ng uh, pera o anuman sapagkat uh, talagang nagmamanman ang COMELEC at kung may makakita sa kanila, nirereklamo talaga sila.
Oo. Magkano na nga yung gastos, attorney, kung maalala, minsan napagkwentuhan natin yun, yung gastos per ano, per uh, uh, botante ng uh, isang kandidato?
Uh, sa mga local candidates, uh, uh, three pesos per registered voter. Sa mga kandidato, uh, ngayon yung mga political parties, five pesos naman ang kanilang uh, allowable uh, expense per registered voter.
Opo.
Kaya kung halimbawa sa isang uh, lugar, ang kanilang botante ay two hundred thousand, ang magagastos lamang ng isang kandidato sa pagkasendor o uh, uh, lokal, ano, uh, sa mga lokal ay uh, six hundred thousand lamang.
Ha? Eh, oo.
Pero sa mga senador, malaki yan kasi kulang-kulang na sixty million ang ating uh, botante.
Oo.
Kaya sa mga senador at party list, sixty million times three pesos, one hundred eighty million ang pwede lang gastusin.
Oo. Ah, kaya pala. Kaya pala dire-diretso ang bigay ng t-shirt at, at saka jacket. <laughs> Saka jacket.
Oo.
Yan, mga ganyan pinamimigay nila yan. Pero yung mga t-shirt naman, sabi nga ng COMELEC, ay hindi naman ganoon kahalaga yan.
Oo. Mm-mm.
Hindi naman yun na uh, kaya something of uh, value na makakainggan niya para iboto mo lang ng isang uh, kandidato.
Mm-mm. Mm.
Kaya yung t-shirt, pinapayagan niya ng COMELEC.
Yun. Okay. Attorney, maraming maraming salamat po sa oras na binigay niyo sa D W I Z dahil uh, alam ko marami pa tayong...
Ay, maraming salamat.
Uh...
At uh, nais ko lang uh, uh, sabihin na yung mga senior citizens, five o'clock in the morning kami hanggang seven o'clock in the morning.
Opo. Yan. Yan. Mm.
At saka yung mga boboto, tandaan ninyo, huwag po ninyo mamarkahan ang inyong mga balota. Huwag lalagyan ng anong mga marka. Alam mo, yung, uh, alam mo naman yung indelible ink, ano ha? Iyan ay inilalagay pagkatapos makaboto ng kandit ng isang botante. Ano ang dahilan bakit sa pagkatapos niyang bumoto, hindi yung bago bumoto ay nilalagyan? Kasi kaya yan ay sa pagkatapos bumoto para maiwasan na madumihan ang balota. Kasi kung bago bumoto pa lang ay lalagyan na ng indelible ink, ay pagbigay sa kanya ng balota, madudumihan ang balota.
Mm.
Kaya yung indelible ink na yun, magmamantsa ang balota, hindi na pwedeng palitan yan.
Mm. Mm.
Kasi ang mga botante ngayon, one is to one lamang ang issuance ng balota.
Tama, tama. Mm.
Walang palitan.
Tama. Okay, Attorney, I'll see you on Monday. Uh, teka muna, may uh, senior moments pala tayo ng twelve thirty Sundays, no? <laughs>
Yes, oo, magandang ating mga picture dyan. Ha?
Yan.
Tsaka pinadala kita nga pala ng voter's prayer.
Oo nga, oo nga.
Baka pwede mong basahin yun. No? Maganda yung voter's prayer na yun.
Sige, we will, we will. We will, we will po.
Para yan ay uh, maala na at na kanilang pagboto. At saka yung mga botante, huwag kayong matakot. Kasi ang akala ng mga botante, pag sila bumoto nung uh, gusto na iboto, hindi nila binoboto yung lumalapit sa kanila, akala nila malalaman ng kandidato na hindi sila binoto.
Oo, hindi. Oo.
Iyan po hindi totoo kasi may mga uh, safeguards dyan at hindi naman makikita ng mga kandidato ang ibinuboto ng isang botante.
Yeah. Attorney, maraming salamat.